Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. Sa ngayon, mag-install po ako ng bracket ng TV na nabili ko. Ang TV na ito ay 55 inches. So, mangyari wall mounted. Ang gagawin natin dito, hindi stand. Ang bracket na ito, nakikita nyo po, nilagay ko na. So, dahil ang TV na ito ay pa-curve, hindi siya flat, nakikita nyo po. Nilagyan ko po siya ng spacer. Ang spacer na yan, kasama sa bracket na ito. Makikita ninyo, dati na siyang may butas dyan. Nilagyan ko ng screw, yan, screw, yan, screw. Ito ang nakikita nyo po, ito ay QLED na. Ang brand nito ay TCL. Hindi ko alam kung matatag ito, pero ito yung napili namin. Ito ay woofer para sa bass. Magandang tunog nito sa testing. So, ito na, ikakabit na natin. Maglalagay muna ako ng support. Ang support na yon ay kumakapit dito. Itong support na tinutukoy ko, ganito yan. Pag nilagay sa wall, pag ganito. Tapos pag nilagay naman ang TV, ganito yan. Yan. Tapos ganyan-ganyan ha. Tapos isasagad natin yan. Hindi na yan malalaglag. So, doon sa pagkakabitan ko nito, ang ginawa kong center nun ay ito. Kasi kung makikita nyo, ang center niyan ay yan. Sinagad ko na dito. Kasi kinuha ko ang center ng wall. Tapos, ang height naman nito, makikita ninyo, dinagdagan ko pataas ng konti. Kasi ang magiging center nito ay nandito. Kasi hindi ko ginamit itong hole na ito. Kasi ito lumalagpas. Lagpas ito dito, lagpas ito dito. Pangit tingnan. Kaya nag-adjust na lang ako dito. Kung ginamit ko ang ano na to, ginamit ko ang hole na ito, yung dalawa, bababa ito at ito naman ay masisinter ko. Ang center ko, ang level ko doon ay, tingnan natin. Ito ang center ko. Yan. Center ng TV yan ha. Itong tinutukoy ko. Dito na shoot, dito na ito tatapat. Center ng TV galing sa baba, 42 inches. Kumbaga halos standard level lang ng mata ng tao kapag nakaupo. Tapos galing naman doon sa wall o galing doon sa edge nito sa dito sa end niyan hanggang diyan. Kinuha ko naman ang center niya. Tapos bubutasan ko na ito para i-mount na yung ito, yung bracket para sa TV. Okay, start na tayo. Subukan natin.
Mangyari, ang gagamitin ko sa pagbutas niyan, ito. Okay? Tapos, makita niyo, isisit ko dito sa hammer. At siyempre, iikot yan. Ang ganyan. Okay. Sit ko yan. Tapos, ang pinaka, ano ko dito, ito, sasahod ito sa dumi. Kasi walang maghahawak ng vacuum, kaya ito lang ginamit ko. May vacuum naman, pero hindi ko magagamit. Tapos, ang tox na panglagay ko naman, ito, kasama ito ng bracket. Ito yan, oh. Ito yan, yan. Kasama ito. Siyempre, yan ang magamit ko. May hammer, tapos, ang sukat nito, asa na yan? Unahin ko muna yung maliit. Tapos, subukan natin. Tapos, paglagay naman ito, i-twist mo lang, hanapin lang ang, kasi tutunog to eh. Yan. Okay. Pagtanggal, madali lang yan. Tapos, umpisa na natin. Para safe, kailangan ko magtsinilas. Okay. Okay na. Subukin natin. Ang maliit ang inuna ko. Tapos, ang length nito, tantiyahin ko na lang. Ganito. Yan o. Oops. Siyempre, kailangan natin ng protection sa mata. Malambot ang hollow blocks. Okay. So, ang gusto kong gawin, ito ang ano ko. Itong isusunod ko muna, wag muna yung sukat para sa ito. Pagtanggal pala nito ha. Ito, ano lang, kakabigin lang. Pak! Tanggal na. Tapos ito, papalitan natin. Tutwist natin. Okay na yan. Ganyan lang po. Tapos ito, ganyan.
Mabilis lang yan kasi simula sa maliit. Alright. Tapos, tinamad na ako maghanap ng maiksi nito. Kaya ang gagamitin ko ulit, ito yung pang mahaba na. Mahaba ang gagamitin ko. Kasi malambot naman na. Ngayon, ang gagawin ko, lalagyan ko ng marking. Para wag masyadong mahaba, para wag babaon ito ng husto. Kasi malambot yung hollow blocks, kabayan. Lalagyan ko ito ng marka. Kasi ayaw kong gamitin yung stopper ng, pero pwede naman. So, subukan ko sana ang stopper ng barina sa ano niya, sa length niya. Ang problema nga lang, anong tawag nito? Mahabang mason rivet ang gagamitin ko. Ayan oh, makita ninyo. Kaya ang gagawin ko na lang, ang ginawa ko na lang, ito. Ayun. Okay. Putragis ni umano, humangin. Nagsubas ko. Nadali ako dun ah. Ayun, nailagay ko ng tox ha. Nailagay ko ng tox mga kababayan na andyan na. Ano ba? Hindi ko alam kung napindot ko ah. Kasi pinost ko. Nilagay ko na. Yun. Tapos, ang setup nito, ang gulo nyo. Sinasabing may kalamansi ako. Ayun. Ayun kabayan, buti nahanap na yung kalamansi. Magkakabit na tayo. Ayun, okay. Ayos na yan. Moment of truth na. Tapos, makita nyo, ayos naman. Lahat naman na sahod. Yan. Nadali lang ako kanina kasi biglang nagsubas ko. Lumakas yung hangin. Ikakabit na natin. Sa pagkabit natin, tanggalin na rin natin ito. Diba? Kasi hindi na ito kailangan. Naibras naman natin ha. Okay.
Itapon na natin ito. Okay. So, garin eh. Yan. Matigas. So, ayos to. Ibig sabihin, kapit na kapit ito. Tapos, ang una, ito muna. Siyempre, ito muna. Oops. Ayun. May kukunin pala ako sakaling magamit yon. Ito naman, na-hammer natin, tanggalin na. Kasi mamaya na ang ligpit nito. At baka sakaling mayroon tayong gamit dito. Ayun, oh. Tingnan natin ito. Ayun, possible. Possible ha. Possible. Ito, yan. Tapos, ang pichay, parang sa tuloy. Subukan natin ito. Kung uobra. Ayun, oh. Ayan na. Subukan natin to. Tapos, siyempre, subukan natin. Alright. Sa katunayan, mahina, mahina ito. Pero, pwede na rin. Aha. Ayun, nakasit up na siya, pero one lang. Subukan natin. Ang ano nito, hihigpitan ko. Ito lang panghigpit ko. Pag final na. Asan ang ano natin? Ayun. Subukan na natin. Kung obra. Ayun. Tapos, pag gaganyan, di ba hindi pa nabaon dahil mabigat? Dadagdagan natin ng torque yan. Teka muna. Ilagay muna natin lahat. Ito pa, isa. Yan, isa. Tingnan natin ha. Ayun, oh. Yan. Tapos ito pa. Lagyan natin, dagdagan natin ng torque yan. Yan, oh. Pero mas maganda yan na nakaka-feel tayo ng tigas, ng tension. Okay. Right. Dagdagan natin.
Okay, kung dati 1 kanina, 1, nilagay natin sa 13. Nilagay natin sa 13, ano? Kung mahinang battery, ang battery ang ano nito. Natin. Oops. Isintiran natin. Ayun. Pwede, pwede. Lagay natin sa 20. Kaya pa naman ng battery. Ayun. Tapos, gagawin natin, kukuha ako ng level bar. Mukha yatang wala na tayong gagalawin. Kasi kung tingnan nyo po, wala na tayong gagalawin kasi nasa level na siya. Yan, nasa level na. Ayun, oh. Oh, okay. So, mas maganda na ganun. Wala na tayong gagalawin. Higpitan na lang. Okay, okay. Yan. Tapos, nakasit siya sa saan na? Nakasit. Sa 19. Yeah, 19. Tingnan natin. Yan. Nahirapan ang battery. Yan. Subukan natin ang isang battery. Andito na ang. Okay, matigas na yan. Ang gagawin. Okay, ang gagamitin ko na ngayon sa ngayon dito ay panghigpit ito na para sure na tayo. Ayun. Ayun. Okay, lahat na po mahigpit. Saka napakatatag kasi ramdam ko ang higpit niya sa loob, sa torx niya. Ikakabit na natin ang TV para makita na natin. Tanggalin muna yung mga gamit para ikabit na yung ating TV. Yan. Okay mga kabayan, ilalagay ko na po yung TV. Matatag na ito, ano? Matatag na yan. So, okay.
Yan, itabi yung anak ko.
Ito, ikakabit na natin. Alright.
Need help ah.
Ganyan, ikakabit ko na.
Need help?
Okay lang ako, ma'am. Ito, dalawa na yan, ihuhook natin dito. Tapos ipupush natin, i-slide natin, I mean, to the left para sumagad dito dito. Ito ang magiging center. Parang, ano kaya? Parang okay na.
Basahan. Hindi ko lang basahan. Tayo.
Uy!
Kuya.
Okay kabayan, halos sa sobrang medyo malaki talaga kaya ano oh. Yan, malaki siya. <laughs> Nag-twist ang camera ko. Kung titingnan natin, mag-apak ko dito si Misa. Nakasagad na to. Nakasagad na. Nakasagad na lahat. Yan. At hindi na rin yan magalaw-galaw. Kapag magtatanggal po nito, ito i-slide lang pakanan hanggang sa ma-reach niyang slot na pwede mo siyang ililin papunta ron. Tapos kakabigin and then iangat na. Yan, nakita nyo po asa nang. Yan ang ibig nyo sabihin, nakasagad niya sa dito, dito banda sa kaliwa. Tapos hindi siya magalaw-galaw na. Napakabigat ng TV, pero kayang i-handle ng bracket na yan kasi ano yan eh, 30 kilograms ang kaya niyan. Depende na lang sa pagkakapit ng torx na nilagay natin. So, masasabi ko, ayos naman. Nasasalaminan yung ano eh. Medyo masasabi ko na malaki talaga kaya yan oh. Ayan, 55 inches. So, dahil sa nakabit na yan, pwede ko na i-set up ang cable o internet para dyan. Ayan oh. Okay, kabayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Set up ng TV natin. Ganun lang po magkabit ng bracket para sa wall mounted na TV. Okay, bye-bye.